Ayan. Tuwan-tuwa na sila. Kasi pangatlong araw yan. Dalawang araw talaga sila nakakulong. Yan oh. Oh, ala, tayog ng lipad oh. Oh, oh. Ito, tangkad nito oh. Ito, laki nito, tangkad oh. Hmm. Yan yung ano natin, darag. Ayan, pinakagwapo talaga. Ayan oh. Nanugod agad oh. Ayan, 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 ayan. Sige, sige, sige. Sige nga. Kaya mo yung darag ah. Di kaya. Unahan lang yan kasi sila. Sindakan lang. Ito, ganda rin oh. Gold. Ganda ng balahibo. Ito meron din tayo pares yung dati nating ano, yung napisaan ng itlog. Ano. Safety na yan sila kasi pangatlong araw ngayon mula nag-spray. Ito yung ano natin, dwarf dito sa gilid ng ano. Ayan. Ayan. Lawak na. Lawak na naman nila. Oh, ayan oh.
Kaya kailangan talaga isipti yung ano, yung alaga pag nag-spray kasi yan, oh. Ganun ang damo. Yan, may clear out tayo dyan. Oh, yan, oh, damo kagad sila, oh. Hmm? Ngayon, okay na yan kasi medyo umambon kagabi. Pangatlong araw ngayon, wala na yan. Ito yung ano natin. Nandiyan na sila sa ano nila. Ay, bukas pala doon sa gate natin, ah. Yan, pa, yung ano natin, pabo na lalaki, oh. Talagang binibigay niya na yung ano niya. Hmm? Yan yung kamote na dito ako nakapatay ng ano, kubra. Pinatanggal na. Pinatanggal ko na dahil delikado. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, V N A Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lelito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po ng ating YouTube channel, Lelito Tan Farm. Maraming salamat. Bye bye and God bless.